Ayan, canola plants na naman uli. Dami, no? Ang dami-daming canola plants ngayon na nakita ko. Pinakamaraming tanim na canola plants ngayon, ang nawawalang tinatanim ngayon yung sunflower. Nagtataka nga ako bakit walang sunflower ngayon. Ang pinakamaraming nakita kong tanim ngayon, canola plants at saka trigo. Tapos, susunod yung patatas, susunod yung mais. Ang wala talaga akong nakita ngayon, sunflower, na usually nagtatanim dito sa probinsya ng Manitoba. Ang gaganda, no? Ayan, no? Ayan, no? Talagang kikita sila ng husto ngayon sa mga canola. Yan, trigo na naman yan. Ayan, malapit nang mahinog. Yan yung trigo na malapit nang mahinog. Ayan, kita nyo, ang ganda, no? Ano na lang yan, within 1 week lang ngayon or 2 weeks, ano yan, matingkad na dilaw na yan. Ang gandang tignan niya. Yun nga lang, mas dark yellow siya kaysa dun sa canola. Yung canola, dahil bulaklak yon, matingkad na matingkad na light yellow. Ito naman, matingkad na matingkad na dark yellow na may pagka-brownish ang kulay niya pag nahinog na yung bunga ng trigo. Kita nyo, oh, mukhang aanisin na ng husto ngayon, ang tataba, oh. Nung mga nakaraang taon, may mga taon na halos para naging tuyo, maliliit ang tubo, kaunti yung bunga ng mga trigo nila kasi kakaunti yung ulan. Pero this year talagang sagana-sagana yung ulan. Ako nga, hindi na ako nagdidilig doon sa garden ko. Ang tagal. As in, lumaki lang yung mga pananim kong gulay through ulan, sa pamamagitan lang ng ulan, tubig ulan. So ngayon, pag ganun ng panahon dito, medyo sagana yung mga farmers dito. Kumbaga, ano, tubong lugaw sila sa mga ani nila kasi nga maganda ang tubo ng mga trigo nila at saka patatas at saka mais. Yan. So itong probinsya namin, probinsya ng Manitoba, talagang maraming na ano dito, marami talagang tanim ng trigo. Tapos mais, patatas at canola. Yun ang pinaka. Alam niyo ba na marami din kaming tanim dito sa Manitoba na sunflower, as in ekta-ektaryang sunflower. Nagtataka ako, mga 4 years ago, ang daming sunflower, ikaw na magsasawa. Ang gaganda nga nilang tignan sa farm kasi puro bulaklak. Ekta-ektaryang bulaklak ng mga Daan-daan hektarya ang bulaklak ng mga sunflower. Nagtataka ako ngayon kung bakit walang sunflower. Parang wala akong nakitang sa haba ng dinaanan namin ngayong highway. Dati may mga ilang lupa na may mga tanim na sunflower. Pero this year, parang wala akong nakitang sunflower so far. Tinatawag nilang canola plants. Ayan. Ang dilaw, no? Namumulaklak siya. Nasa ano siya? Ito yung pinaka, ano niya, yung peak season niya kung saan talagang mamumulaklak siya ng husto. Tapos, ang bilis niya, isang linggo lang niya, tapos wala na yung mga bulaklak na yan. Magte-transform na siya ng ito bunga. Tapos yung bunga na yon patatandain hanggang sa, ano, yung bunga na yon ang kakatasin, gagawing, ano, cooking oil na ini-export naman ng Canada sa iba't ibang bansa na pinagkakakitaan niya. At dito, napakamura ng cooking oil dito na canola. At ano pa to, very healthy siya kasi plant-based talaga, plant-based oil talaga siya. Iyan naman ang ano, wheat. Ayan, nakikita nyo yan. Yan ang wheat, yung trigo. Ganyan ang itsura. So, mabunga siya ngayon kasi ano, yung mga trigo ngayon, mukhang mag-aani sila ng husto kasi maganda yung ulan dito, regular. Within the week, hindi pwedeng hindi umulan. Kumbaga, eh, tag-ulan ang panahon dito, hindi kagaya ng mga nakaraang taon, parang tagtuyot, bihira yung ulan. Pero ngayon, maraming ulan. So, malulusog yung mga trigo nila. At ayan, kung ano pa yan, mga 2 weeks lang, magkukulay ano na yan. 2 weeks from now hanggang 3 weeks, kulay dilaw naman din yan. Yung parang light brown na light yellow ang kulay niya, ganyan ang trigo. Ito yung mga ginagawang arina. Yung tinapay, cereal, ganyan. Maraming produkto yan. Kumbaga, ini-export din ng Canada yan. At very, very famous ang Canada sa ano, production ng ganito, ang trigo, wheat. Yan naman yung mga patatas. Ayan, nakikita niyo yan. Yan. Patatas yan. Maliliit pa sila, no? So, marami ring farm dito sa Manitoba at Saskatchewan. Pati nga sa Alberta meron din na ang tinatanim nila patatas. So, very famous ang Manitoba province at saka ang Saskatchewan sa pagtatanim ng patatas at sa mga malalaking farm nila. Ayan. Alam niyo ba na in-export din ng Pilipinas yan, ay ng Canada yan?
Mga baon namin, ayan. So, mga isda, buro. Ayan, Kapampangan talaga kami. Mustasa, talong, itlog, at saka may adobo. Ayun ang kanin. So, kakain na kami at may leche flan na yan. Bumili lang ako. May itlog pang nilaga. O, ayan. So, overlooking kami ng beach. Ayan. So, ayan. Kala namin hindi na darating yung mga kasama namin kasi kala namin pananghalian ang usapan, malapit ng hapunan. <laughs> Ayan. Ayan. Pinaparent ba yan? O, mag-rent daw kami ng ganyan next time. Yung malapit sa bahay. O, para mag-overnight tayo dito. O, ayun daw. Nagkakayayaan na. O, yan. Kakain muna kami, ha. Ayan. Mag-ama ko, naliligo na sila. Ayun. Naliligo sila. <laughs> So, lilibutin natin itong lake. Itong paligid ng lake na to dito sa Steep Rock. Dito sa Manitoba, Canada. Ayan.
<laughs> Mahiyain yung mga pamangkin ko. Ayan. So, ito yung lake. Nakikita nyo, ano lang yan. Maliit pa lang yung nakikita nyo. So, kita nyo, hindi nyo makita yung end sa laki niya. Susundan natin yung trail dito kung anong itsura. Ayan, ang ganda ng view, oh. Ayan, daming kayaking, oh. Ang ganda. Purple. Yeah, purple ba? Tama. Ang ganda-ganda, oh. Ang ganda ng mga wildflowers. Para siyang hindi wildflowers. Ano sa inyo, yung mga wildflowers dito, ang gaganda, oh. Tignan nyo. Wildflowers lang yung mga yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang gaganda, oh. Eto, dead end na pala to. Ano na pala to? Private property na siya, ayun. Mga private property na to, ayan. Ganda naman ng ano nila, properties, nasa tabi ng lake. Ayan. Ayan, so, ang ganda, no? Ang daming mga wildflowers. So, ayun na pa yung ending, mga private property na pala yung mga doon na nasa tabi ng lake. Tignan naman yung mga wildflowers, ang gaganda, oh. So, meron palang mga ano dito, bilihan. Ayan. Mga drinks, cold. Meron pa silang atang rentahan ng t-shirt. You want cold drinks, guys? Titinda, oh, ang gaganda. <laughs> Ganda, ang ganda. May mga nagtitinda ng mga accessories, ang gaganda. Ayan, so pupunta naman tayo sa area doon kung ano mang makikita natin doon. Kasi doon, ano doon yun, doon talaga yung pinaka-lake.
Iwan daw yung mga kasama namin, ayaw na nilang maglakad. Kami naman, <laughs> nakahanap ako ng bagong partner, itong sister-in-law ko. <laughs>
Ala, na sure. Nirent daw nila yan, oh.
Ito?
Yeah. Yung kaibigan ni Carmen, yan.
Ayan. Ang laki pala eh.
Pero hindi ko na alam magkano.
Gagala tayo dito sa pinaka masukal na parte ng lake. At sa kasulok-sulukan ng lake para makita natin, ma-explore natin. Pero tong spot na to, sa steep rock lang to ah. Sa laki ng lake na to, meron pa sila doon sa kaduluduluhan doon, sa kadudaluhan pa doon sa na mga lugar. Ayan, saan ba tayo? Saan tayo pupunta rito?
Saan yung dating ano?
Walang lake na to. Sa steep rock, ang tawag dito ay yung nakalimutan ko na. Oo nga, naalala ko na ngayon. Lake Manitoba yan. Ang Manitoba province ng Canada ay may dalawang pinakamalaking lake. Ang Lake Manitoba at Lake Winnipeg. Alam nyo ba na ang mga lake na to, ibaw itong lake na to, papasok yung Pampanga dyan, buong Pampanga, Bulacan, Pangasinan, Ilocos. <laughs> Halos buong Central Luzon, yung isla ng Central Luzon, baka pwedeng pumasok sa buo, ng buong buo sa lake na to. Isang lake lang yan. Tapos meron pang isang lake, ang Lake Winnipeg, na mas malaki yata dito. Ganyan kalalaki yung lake. Alam nyo ba kung ano yan? Mga fresh water yan. Pag sinabi mong fresh water yan, yan yung mga nagagawang tubig na inumin. Panlaba, panglinis. Yan yung mga portable water na nagagamit natin sa bahay na pwedeng inumin. Kita nyo, sagana ang Canada sa maraming tubig. At alam nyo ba, ang pinakamalaking lake dito sa Canada, hindi pa itong mga ito. Nasa Ontario at Quebec ang mga malalaking lake. Pinakamalaking lake ng Canada. Kung di ako nagkakamali, yung isa sa mga yun na yung Lake Erie ba yun, no? Yung Lake Erie, no? Yung sa may Ontario ba yun? Quebec. Meron pa silang isang lake doon, di malaki? Di ba may malaki, malaki, malaki yun? So yung Canada, hindi natatakot mawalan ng tubig yan kasi maraming tubig.
Pwede ba tayo dyan?
Oo. Ayan. Ng mga wildflowers. So ayan, ayan na naman, nakakita naman tayo. Ito pa, panibagong wildflowers. Maniwala ba kayong wildflowers lang yan? Ayan, no. Ang ganda, no? Ayan, no. Yan, kakaiba, oh. Wildflowers lang yung mga yan. Kita mo naman, Tupi, ang ganda, oh. Ayan, oh. Wildflowers yan. Ang galing, no? Pa tayo dito.
Pwede tayo, no?
Oo, kasi kung doon kami dadaan, aakyat kami doon sa mga bato. Dito mas okay.
Hindi naman bawal, no?
Hindi. Ito. Ayan, ang ganda, no? Ayan, ang Manitoba Lake.
Meron pa
Tignan naman ninyo yung mga wildflowers, oh. Kahit saan saan ka magpunta, ang dami, oh.
may mga tao dun sa tuktok ng bato.
Tignan mo yung mga wildflowers, pe, ang gaganda.
May mga tao sa tuktok ng bato.
Ayan.
Talagang inaano nila, ang ganda no. Ay,
Ayan. Wildflowers na naman yan. Ang ganda, no? Ayan, no? Ang gaganda ng mga wildflowers. Bibilisan na natin kasi parang uulan.
kaya nga eh.
Ayan, no? Ang ganda ng mga wildflowers, no? Tara, te. Aakyatin natin yan. Ayan. Yan ang view. Ganda, no? Mga ano yon, mga yung iba doon, mga private property na yon. Anong pwesto doon? Ang ganda, oh.
Ito pala, meron pala ano dito, Tiana, oh.
Malamig nga naman, oh.
Itong trail na to, na to. Ito, oh, itong trail na to.
Pupunta pa tayo doon, mahaba yan. Ayan.
Huwag na tayo dun bumaba.
Ito yung view dito.
Natakot ako.
Ayan. Galing, no?
Tawag ko ni Tiana, yung
Poison ivy?
kabisado mo ba poison ivy?
Hindi. Pero may hawig siya sa saluyot.
Ay, ganun.
Yeah. Alam mo naman yung dahon niya. Pag parang hugis saluyot, parang ganun. Ang ganda, ang ganda ng mga damo, no?
Mm.
Ito ang totoo. Alam nyo ba na ang lugar na to, ang steep rock na to, na ito itong magubat na pa parting ito. Hindi siya ganun kasukal actually, di ba? Pwede ka pang pumasok. Pero alam niyo bang nagagamit yan sa shootings ng mga Hollywood movies? Yeah, nagbabayad sila. Ayaw maniwala ng sister-in-law ko. May mga Hollywood movies dito. Nakalimutan ko na yung isang pangalan ng isang Hollywood movies eh. Na dito sila nagsushooting. Parang pinapalabas nila na sa Amerika yung shooting, pero ang totoo, dito ginawa yung shooting, dito sa place na to. At ang eksena ay sa tumatakbo yung character sa magubat na lugar. Which is ito nga ang ginagamit lang. Mukha nga naman siyang magubat, di ba? Ganyan, ayan. So, explore pa natin uli. Maraming mga nagsushooting dito na arkila to. Pinapalabas na nila na ito is ang shooting ay nagawa sa Amerika, pero kaya sa mga ibang bansa na parang magubat. Pero ito actually ginagamit nila.
Oo.
Alam niyo ba kung bakit sila dito nagsushooting, pe?
Kasi, bakit nga ba?
Kasi mas mura ang bayad dito.
Ah, wala nga actually bayad. Diba? May tao.
May lakad ngayon? Saan?
Hindi kanina. Nilakad niya.
Akala ko may lakad.
No, no, no.
Ay, wala dito, ano,
Wala dito, ano ka ba? Galing na kami dito. Nagpunta kami dito. Oo. Diyan kami nagsiswimming. Yung sa inyo lang ang malamit. Oo. Mas maganda mag-swimming dito. Ayan, oh. Ginagamit ito sa mga shooting.
Pinapawisan na.
Itong location na to para sa mga kung saan ang eksena eh parang gubat yung tumatakbo yung bida sa...
Ay, baba, paano? Oo nga, hindi, ito naman.
Pero pag, di ba pumunta ka lang dyan, gubat na. Alam niyo ba na hindi naman nakakatakot mag-shooting dito kasi wala namang mga snake dito, walang makamandag na ahas.
Oo, walang snake.
So hindi ka matatakot kahit na magpupunta ka sa masukal. Nakakatakot lang dito kung may mga bear, no? Pero bihira lang naman yung bear.
Pag may nakita ka ng ano to, yung mga pupuno na yan.
Kunin ulit natin yung area na to. Nakakita ko ng mga magagandang wildflowers. Ayan, oh.
Feeling pang ano to, oh, pang postcard. Feeling ko may tao. Oh, see, ang ganda, Tiana, oh.
Layo-layo na yung nararating natin sa libot. Ayan pa yung lake, oh. Ang ganda ng mga view, oh. Ang ganda ng mga wildflowers. Ayun pa, oh. Ayun. Ay, nako. Lika! Dito! Hindi, malapit pa to yun. Ayun pa yung mga tao, oh. Ano ka ba? Yan ang gubat, no? Yan, pagpasok mo dyan, beach uli yan. Diyan kami pumupwesto nun, pe. Ayan, oh. Diyan yung pwesto namin pag nag-beach kami. Diretso pa tayo ng konti. Hindi ko pa nakita yung dito, eh. Halika na, malapit na tayo. Sandali na lang. Ayan, palayo tayo ng palayo.
Huwag tayo lumayo, ah.
Ay, di, pagbalik tayo dyan, mabilis lang yan. Nervyoso tong kasama ko, eh. Ayan. Ganda, no? Ayan. Ayan.
Ayan. So, yung nakikita nyo yang lake lang yan. Rin pa natin konti ito. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ay, napagod din ako ah. Exercise. Ganda ng view, oh. So, hanggang dito na lang tayo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Salamat!